Oh, tingnan niyo mga par, oh. Sobrang dami ng mga kuan mga par. Sobrang dami ng mga shell.
Grabe mga par, sobrang ginaw. Grabe, sobrang ginaw mga par. Grabe. Sobrang ginaw mga par. Grabe. So pupunta tayo sa merkado mga par. So, yun. Pupunta tayo sa merkado. Sobrang ginaw. Grabe. Dong, dong, dong. So yun mga par, nakabili na tayo ng puto maya. So, let's go. Zoo Mercado, Zoo Mercado. So ayun mga par, nakabalik ako sa ano, nakabili na ako ng puto maya mga par. So yun mga par, ito yung Tubod College mga par. So diyan ako nag-aral dati mga par. Yan. So malapit lang sa merkado mga par. So doon yung merkado mga par. Oh. Woo! So yun.
So ayun mga par, malinis ako ng kwarto. Tapos kasi nga sobrang baho na talaga mga par ng ano, ng tae ng daga. Sobrang talagang baho mga par kasi nga ito dito sila mag CR siguro. Tingnan mo naman yung cabinet ko mga par. Ginawa nila lang CR mga par. Saka yung mga tae nila mga par. O, tingnan niyo mga par. Oh. Ito. Ito. Tae niya ng daga mga par. Yung kwarto ko ano, parang CR nila. Kalain mo lang ang swerte ng mga daga. Ako yung naglinis. Tapos tingnan mga par, oh, kinain pa niya.
Oh no!
Yan, kinain pa mga par. Buslot yan. At ito pa mga par. At ito pang kurtina ko mga par. Tingnan nyo, kinain pa. Kinain pa ng daga talaga mga par. Grabe. Di mo akalain mga par. Tapos yun pa mga par, oh, kinain pa ng daga. Yun, yung may buslot dyan. So tapos, meron pa silang tae dito mga par. Dyan. Dyan. Sa ilalim. So, buksan natin mga par. So, tingnan natin mga par ha. Buksan natin. So. Uy, lagi. Ito, grabe. Oh. Lawa. So, tingnan nyo mga par, oh. Tingnan nyo ang ginawa ng daga mga par sa kabinet ko mga par. Tingnan nyo mga par ha. Yun mga par, tingnan nyo. Kaya pala mabaho mga par at saka yung tubig mga par. Ang tanong ko mga par, saan galing tong yung tubig? Tingnan nyo, sobrang basa. So tingnan nyo mga par, sobrang gabok na mga par oh. Tingnan nyo mga par, grabe. So natin mga par.
Yun. So, grabe mga par yung ginawa ng daga mga par. Tsaka yung kurtina ko mga par. At siyempre mga par, meron pa tong shield mga par. Yan. Sa daga yan mga par, daga. So, di mo akalain mga par na ganito yung mangyayari. No? Ang daga to mga par, grabe. Oh. Grabe mga par, oh. Oh, ito pang shield mga par. Grabe, ginawa pala itong karinderya itong kuan nung kwarto ko mga par. Tsaka meron pa, oh. Tingnan yung mga par, oh. Shield.
Oh no!
Oh. Grabe yung daga mga par. So grabe, oh. Tingnan niyo mga par, oh. Ang ginawa niya sa mga teko, oh. Nandun pas babaw, oh. Oh, grabe. Walang awa yung mga daga mga par. Tsaka tingnan yung mga kalat mga par, oh. So, yan.